Sinuspindi po ang klase ngayong hapon sa Universidad ng Santo Tomas kasi po mabilis na nagbaha yung Espanya, pati sa loob ng UST, kaya mga estudyante nahirapang umuwi. Nandun po live sa mga sandaling ito si Chino Gaston. Chino, kamusta na dyan?
Mike, matinding perwisyo nga ang dulot ng biglaang pagtaas o pagbaha ng tubig dito sa kahabaan ng Quezon or ng España Boulevard dito sa lungsod ng Maynila dahil hindi lamang napipilitan ng ating mga kababayan na lumusong sa maruming tubig kundi maging ang daloy ng traffic ay halos hindi na gumagalaw sa mga sandaling ito dahil sa mga naantalang mga sasakyan. Mike, yung mataas na tubig na naranasan ng mga kababayan natin dito ay dahil na rin sa matinding pagbuhos ng ulan bago mag alas 5 ng hapon kani-kanina lamang. Sa tindi nga ng pag-ulan, Mike, ay umabot nga daw ng 35 inches ang lalim ng tubig dito sa mga mabababang lugar sa España Boulevard. Kung kaya't marami sa mga sasakyan ang halos hindi na makatawid at naantala na ang daloy ng traffic sa mga sandaling iyon. Barado rin ang mga side streets dito sa tabi nitong España Boulevard, gaya ng Maceda at ng Blumentritt. Dahil mga kababayan nating ibig namang umiwas dito sa baha sa kahabaan ng Espanya ay nagsiksika naman doon sa mga maliliit na side streets na nabara din kinalaunan. Abot nga sa panulukan ng Quezon Avenue at Timog Avenue ang traffic kanina napapasok dito sa lungsod ng Maynila. Marami sa ating mga kababayan na nakausap na naantala at naperwisyo dito ay mga estudyante na nahirapan nga hanggang sa mga sandaling ito na umuwi. Marami sa kanila ang mga nagsabi sa amin, sana maagang nadeklara ang suspension ng klase para hindi na sila inabot ng matinding pagbaha at matinding pag-ulan. Kani-kanina, nadatna natin yung mga sasakyan dito ay bagal-bagal talaga sila dumatawid dito sa malalim na bahagi nitong España Boulevard dahil nga napakalalim ng tubig at sa pangamba na rin maaari silang pasukin o maaari pasukin ng tubig baha ang kanilang mga makina at tuluyan ng maantala or matumirik ang kanilang mga sasakyan. So sa ngayon, patuloy ang pagdating ng ating mga kababayan dito dahil sa ating panayam sa kanila ay sinasabi nilang mas mainam pa daw na maglakad sila kaysa sumakay sa pampublikong sasakyan sa kanilang paniwalang mas maaga silang makakarating sa kanilang paroroonan kung maglalakad sila imbes na sumakay sa mga PUV gaya ng mga jeepney. At yan ang latest mula rito sa Manila. Balik sa inyo, Mike.
Maraming salamat, Chino Gaston.